Isang binata ang hinatulan ng pagkakakulong at kalaunan ay ginawang isang alipin. Sa loob ng madilim na piitan, tiniis niya ang matinding hirap hanggang sa kinuha siya ng mga adventurer upang gawing alay sa kanilang paglalakbay laban sa mga halimaw. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang misyon ay higit na mapanganib kaysa inaasahan. Isang pakikipagsapalaran na kahit ang mga batikang adventurer ay isa-isa ring nalipol. Ngunit ang pangunahing tauhan ng ating kwento ay hindi basta-basta isang alipin lamang. Sa kabila ng lahat, nagawa niyang makaligtas sa pinakadelikadong misyon at nakabalik sa bayan ng buhay. At ang una niyang hakbang, ang tuluyang mawala sa tanikala ng pagkaalipin. Tunghayan natin ang kapanapanabik na paglalakbay ng ating huling manlalakbay.
Agad siyang tinutukan ni Miner ng baril at pinilit na magpaliwanag, pero bago pa man makasagot, biglang may sumulpot na isang malakas na pag-atake. Labis itong ikinabahala ni El kaya napalingon siya. Ngunit huli na, diretso tumama ang pagsabog na umabot pa kina Miner at Zio. Ang ataking yun ay mula sa bagong dating na pirata na si Cadrel, na nagsabing tila hindi pa sila nahuhuli. Mula sa usok, lumabas si El at mabilis na tumakbo palayo. Kaagad namang inutusan ni Cadrel ang kanyang mga kasamahan na habulin siya. Sabi pa niya kay Miner, na parang inuulit lang ni El ang ginawa niya noon sa Hundred Man Gate. Ayon pa sa kanya, nauunawaan ito ni Kyrin kaya sila ipinadala roon. Samantala, habang tumatakbo si El, bigla niyang inilabas ang kanyang fire arrow na may telekinesis. Tumama iyon sa mga humahabol na pirata at agad silang napatay. Naiinis na natanong ng isang pirata kung bakit nagagawa iyon ng isang tao lamang. Saglit pa, nagpakawala siya ng skill na Swift Fire gamit ang baril, na nagdulot ng isa pang malakas na pagsabog. Inakala ng isa sa mga pirata na nahuli na nila si El, ngunit biglang may napakalaking apoy na sumulpot patungo sa kanila, at muling nagpasabog ng mas malakas. Habang tumatakbo, naisip ni El na napatumba niya ang tatlo, ngunit marami pang kalabang pumasok sa gate. Napaisip siya kung nahalata na ba ng mga tagasunod ang kanyang plano. Sa biglaang pagsulpot ng isang anino sa kanyang harapan, nataranta siya, si Miner pala yon, nakataas ang dalawang baril at nagsabing hindi siya magmimintis. Sunod-sunod na pag-atake ang pinakawala ni Miner, habang si El ay pilit na tumatakbo papasok sa loob ng kuweba.
Sa kanyang pagtakbo, napansin ni El ang ikalawang gate, samantala, hawak ni Cadrel ang isang bomba at inutusan ng kanyang mga kasama na yumuko, na ikinagulat ni Zio. Kasabay nito, lumiwanag ang item sa mata ni El at ginamit niya ang kanyang telekinesis para ibagsak ang isang malaking bato sa harap ni Miner, dahilan para mapahinto ito. Ang bombang itinapon ni Cadrel ay biglang lumiwanag at sumabog ng ubod ng lakas, yumanig ang buong kuweba. Bumagsak ang mga bato mula sa kisame at natumpok sa lugar kung saan naroroon si Miner. Lumapit ang mga pirata ngunit wala silang nagawa kundi mapamura. Sa loob ng guho, makikita si Miner na umuubo sa alikabok, biglang may lumiwanag na isang staff sa kanyang harapan, kaya nanlaki ang kanyang mga mata at agad itinaas ang baril. Ngunit si El pala yun, hawak-hawak ang kanyang staff at nakatutok ang skill na fire arrow diretso kay Miner. Mapapansin na hindi nadaganan ng mga bato sina El at Miner dahil ginamit ni El ang kanyang telekinesis upang pigilan ito. Doon, diretsong tinanong ni Miner kung ano ba talaga ang problema niya at kung ano ang pinaplano ng bastardong si El. Tahimik lang si El habang tinututukan siya ni Miner ng baril. Pagkalipas ng ilang sandali, natanong niya ito kung handa na ba siyang tanggapin ang katotohanan. Doon makikita ang panginginig ng kamay ni Miner habang mahigpit ang hawak sa kanyang baril. Sa labas naman ng tumpok ng mga bato, hawak-hawak ni Zio ang damit ni Cadrel, naiinis niyang tinanong kung para saan ang ginawa nito, dahil nadamay pati si Miner. Ngunit bago pa man makasagot si Cadrel, biglang may malakas na pagsabog mula sa loob ng guho, na agad umagaw ng atensyon ng lahat ng pirata. Buhay pa ba si Miner? Pasiga na tanong ni Zio sa butas, pero sa halip na sagot, isang fire arrow ang biglang lumabas mula roon, dumaan sa pagitan ni Cadrel at Zio. Hindi pa natatapos, dahil may biglang umangat na baril at sunod-sunod na putok ang bumulaga. Nabigla si Cadrel, huli na, tinamaan siya sa iba't ibang parte ng katawan, naliligo sa sariling dugo. Tanging ang tanong na, bakit, ang naibulalas niya bago tuluyang bumagsak. Mula sa guho, lumabas si Miner, nagliliwanag ang kanyang mga mata, hindi makapaniwala si Zio, kaya agad niya itong tinanong kung paano niya yun nagawa. Si Miner naman, binalingan si El at nagtanong tungkol sa resulta, ngunit malamig lang siyang sinagot ni El, nagsayang ka lang ng mana, dahil sa katigasan ng ulo mo. Habang magkasama silang nakaharap sa mga pirata, dumating pa ang mas maraming bagong pirata na pumasok sa loob ng gate, eksaktong inaasahan ni El. Kaagad namang tinawag ni Miner ang pansin ni Zio at iniutos dito na dalhin ang kanilang mga kasama at umalis. Nalito si Zio, ngunit dinugtungan ni Miner, habang nakataas ang baril, na iyon ay direktang utos mula sa kanilang kapitan na si Kieran, at doon, makikita na suot na ni Miner ang isang gintong kwintas. Samantala, lumipat tayo sa ikalawang gate, naroon si Obero, na hindi sinasadyang makapasok at sana'y maghihintay lang sa labas, dahil sa kakaibang anyo ng paligid, natanong niya kung kuweba nga ba ang lugar na yun, ngunit agad na aga ang kanyang pansin nang mapansin ang isang anino sa malayo, napaisip siya kung tao nga ba yun, kaya nilapitan at tinawag.
Ikinataka naman ito ng pet snail ni El, na kasalukuyang naroon. Habang papalapit si Obero, ipinaliwanag niya na nahiwalay siya sa kanyang party at nagtanong kung maaari silang magsama, ngunit biglang umatake ang pet snail at tinuklo ang kanyang paa, dahilan upang mawalan siya ng balanse at matamba. Galit niyang tinanong ang nilalang kung ano ang ginagawa nito at binalaan pang lulutuin niya ito. Ngunit nang siya'y nasa lupa na, lumapit ang kanyang tinatawag, at sa gulat niya, hindi ito tao kundi isang halimaw, isang kakaibang kombinasyon ng tao at kabute. Napatili siya ng ubod lakas, kasabay ng paggising at paglabas ng maraming kakaibang halimaw na mushroom sa paligid ng ikalawang gate. Bumalik tayo kay Miner, nakataas ang kanyang baril habang matigas ang tinig, yun daw ay utos ng kanilang kapitan na si Kieran, ngunit napansin agad ng mga pirata ang suot niyang gintong kwintas, isang bagay na hindi nila inasahan. Muli tayong bumalik sa istorya, doon, tinanong ni Miner si El kung ano ba talaga ang ginagawa niya. Saglit na natahimik si El habang nakatutok sa kanya ang baril ni Miner. Pagkaraan ng ilang sandali, binalingan niya ito at tinanong kung alam ba niya ang katotohanan sa pagkamatay ni Eagle Eye Leia. Nagulat si Miner, anong pinagsasabi mo? Agad niyang tanong. Sumagot si El, lampas sa malaking guho ng mga bato, may mga tagasunod ng Black Magician, at ang mga yun, mga kaibigan mismo ni Miner, ang tunay na dahilan sa likod ng pagkamatay ni Leia. Galit na inutusan siya ni Miner na manahimik, ngunit nagpatuloy si El, sinasabing alam na rin ito ni Kieran, kaya siya mismo ang nagpadala sa kanya rito. Dinagdag pa niya, hindi mo ba napapansin, pilit ka nilang inihihiwalay kay Kieran, dahil ang susunod nilang target ay ikaw, ang ikalawang disipulo. Natigilan si Miner, hindi niya matanggap na mismong sa loob ng kanilang hanay may mga tagasunod ng Black Magician, at sila pa ang pumatay kay Leia. Maya-maya, ipinakita ni El ang isang gintong kwintas, ito, ibinili ni Kieran para sa'yo. Nanlaki ang mga mata ni Miner, kilala niya yun, ang kwintas ni Kieran, isang simbolo na hindi basta-basta ibinibigay kanino man. Kung hawak ito ni El, ibig sabihin ay alam na nga ni Kieran ang lahat, at kaya siya pinuprotektahan. Dahan-daang tinaas muli ni Miner ang kanyang baril, na itanong niya kay El, ang lahat ba ng pinatay mo ay pawang mga tagasunod ng Black Magician? Tumango si El, agad namang dinugtungan ni Miner, paano mo sila nakikilala? At doon, nagliwanag ang item sa isang mata ni El. Lumipat naman ang eksena sa mga cross-hunters. Sa tingin ko, mali ito, sabi ng isang lalaki kay Cheryl, kilala tayo ni El, at alam din niya ang mga item na hawak natin, kainahinala, hindi siya mapagkakatiwalaan. Ang tinutukoy niya, ang Penetration Monocle, isang item na nagbibigay kakayahan sa gumagamit na makita ang daloy ng mana, magandang paraan para matukoy ang mga tagasunod ng Black Magician, ngunit may kapalit, malakas itong kumonsumo ng mana. Ayon kay Cheryl, wala pa ring nakagamit ng item mula nang mamatay ang isa sa kanilang kasama. Tinanong niya kung hindi ba nila alam na gumagana lamang ito kung akma sa elemento ng gumagamit.
Napabuntong hininga si Cheryl, gayunpaman, hindi ko alam kung paano ito nagagamit ng lalaking yon, na para bang isang magician, at kahit ako, hindi ko siya pinagkakatiwalaan, pero sigurado akong magkatugma ang ating mga layunin, sa ngayon. Ngunit ang lalaki ay mariing sumagot, marahil, isa lamang itong patibong, hindi natin alam kung sino talaga ang nasa likod nito. Napasabi si Cheryl na wala na rin silang magagawa, dahil napahiram na niya ang item kay El, sa tingin niya, magiging pabor pa nga ito sa kanila, dahil kung ang mana ni El ay hindi sisipat sa item, mamamatay siya bago pa man niya ito magamit, kaya minabuti na lang nilang maghintay at panoorin kung anong magiging resulta. Balik tayo sa loob ng kuweba, makikita natin ang paghaharap ni El, ni Miner, at ng mga pirata. Matatag ang tinig ni El, lahat daw sila, maliban sa tatlong nasa unahan, ay mga tagasunod ng Black Magician. Anong pinagsasabi mo? Singit ng isa sa mga pirata, wala ka namang ebidensya. Kaya agad ginamit ni El ang penetration monocle sa kanyang mata, habang iniisip niya, na kahit sa kanyang nakaraang buhay, napakahirap tukuyin ang mga tagasunod, ang kanilang mga tattoo ay hindi lumilitaw, maliban na lang kung ito ilalagyan ng mana, at maaari pa itong matagpuan sa kahit anong bahagi ng katawan. Ngayon, malinaw niyang nakikita ang daloy ng mana ng kaharap, at doon, sa pinakaloob, sumilip ang isang pulang aura. Agad niyang ginamit ang telekinesis para hilahin ang bangkay ni Cadrol mula sa lupa, hinawakan niya ito sa buhok at malamig na nagsalita, sinusubukan kong maging merespeto, pero hindi ba't masyado kayong matapang? At doon, ipinakita niya ang tato ng Black Magician sa noo ni Cadrol. Nabigla ang lahat ng pirata, hindi sila makapaniwala, isang tagasunod na pirata ang napamura sa takot. Mabilis na nagtaas ng armas ang iba pang tagasunod, patayin sila, sigaw ng isa, at agad nilang pinaulanan ng atake sina El, Miner, at Zio. Mabilis namang nakailag si Zio, pero litong-lito siya, anong nangyayari dito? Kasunod nito, pinalabas ni Zio ang kanyang malakas na skill, Cannon Splasher, gamit ang kanyang dambuhalang baril. Si Miner naman, seryoso ang mukha, naglabas din ng kanyang atake, agad na tumapos sa isang tagasunod na pirata. Habang patuloy ang bakbakan, napansin ni El na halos maubos na ang kanyang mana sa paggamit ng monocle at sa paghahanap ng mga tagasunod, naiisip niyang magiging dehado sila sa laban, kaya iminungkahi niya, pumasok na lang tayo sa ikalawang gate, magtago muna tayo. Ngunit malamig siyang pinutol ni Miner, manahimik ka, ako mismo ang papatay sa mga tagasunod ng Black Magician. Bigla, isang pirata ang naglabas ng kakaibang item, isang bungo na naglalabas ng kulay lilang aura. Umatras kayo kung ayaw niyong masaktan, sigaw nito. At sa isang iglap, kumalat ang kulay lilang usok, kasabay nito, sumulpot ang mga kamay na yari sa aura, mabilis na pumalibot kay Miner. Nagulat siya, ano to, hindi niya makita kung saan nagmumula, kaya natanong niya si El.
Ito ba'y isang ilusyon? Nang bigla na lang, may isang bagay na tumama kay Minor, bahagya niya itong naiwasan, pero sugat ang tumama sa kanyang pisngi, at ilang hibla ng kanyang buhok ang naputol. May malawak na ngiting wika ng piratang tagasunod, nakakabilib daw na nagawa iyon ni Minor kahit wala siyang nakikita, pero dagdag pa nito, mas mabuting maghanda na siya. Nababahalang napasigaw si Zio na wala siyang nakikita, samantalang ang isa pa nilang kasama ay nagtataka kung ano na ang nangyayari. Itinutok ng piratang tagasunod ang kanyang baril kay Minor na natigilan sa kinatatayuan, malamig ang boses nitong nagsabi na ipapadala na niya si Minor kasama ng Eagle Eye, dahil tiyak na namimiss na raw ito. Agad niyang pinaputok ang baril, habang ang balay papalapit sa mukha ni Minor, nadagdagan pa ng mapang-asar na salita ng pirata, sabihin mo kay Leia, binabati ko siya sa kabilang buhay. Tumalsik ang dugo, ngunit sa mismong huling saglit, dumating si El. Sa tamang oras, nailigtas niya si Minor mula sa tiyak na kamatayan. Hindi makapaniwala ang pirata, kaya napatanong kung paano ito nagawa ni El, hindi raw dapat nila nakikita ang kahit ano, subalit makikita natin ang pamumuti ng mga mata ni El at Minor, bunga ng ginamit na item ng kalaban, pero dahil suot pa rin ni El ang penetration monocle, nagagawa niyang makita ang lahat sa pamamagitan ng daloy ng mana. Agad na nagutos ang lalaking tagasunod na barilin si El, ngunit mabilis niyang ginamit ang telekinesis upang pabagsakin ang isang malaking bato, na nagsilbing panangga laban sa mga putok. Kasunod nito, itinaas ni El ang kanyang nag-aapoy na staff, sunod-sunod niyang pinakawalan ang mga fire arrow, bawat tiray tumatama, bawat kalaban na madaanan ay agad na nalilipol. Isa sa mga tagasunod na pirata ang nagpalabas ng sariling kontra-skill, ang Cannon Spike, ngunit walang kahirap-hirap itong winasak ng fire arrow ni El. Hindi makapaniwala ang pirata, napasigaw siya ng, hindi ito posible, bago siya tuluyang tamaan ng apoy sa ulo, at agad na mamatay. Dahil dito, napaisip ang lalaking tagasunod, isang simpleng fire arrow lang yun, pero bakit ganun kalakas? Agad siyang nagutos sa kanyang mga kasamahan na pigilan si El, ngunit mabilis na pinakawalan ni El ang kanyang apat na Phoenix Feather, at mula rito ay inilabas niya ang kanyang malakas na skill, Revolver. Sumalpok ang pag-atake sa mga pirata, lumikha ng napakalaking pagsabog na yumanig sa buong kuweba, hawak-hawak pa ng tagasunod ang bungo nang bigla siyang nabahala, paano na iba ni El ang direksyon ng kanyang fire arrow. At bago pa siya makagalaw, biglang sumulpot si El sa kanyang tabi, agad nitong hiniwa ang kamay na may hawak sa item, kasunod ang mabilis na pagsaksak ng kutsilyo, sunod pa roon, ginamitan ni El ng apoy ang mismong bungo, at agad itong nadurog. Dahil dito, nakabalik sa normal si Minor, habang ang pirata naman ay bumagsak sa lupa, napamura, at biglang nagliwanag ang katawan. Isang bomba pala ang inactivate niyang skill, habang sumisigaw ng para sa Black Magician, nagsimulang maglitawan ng dose-dose ng bomba sa paligid ng kuweba, ilang sandali pa, nagsunod-sunod ang mga pagsabog, napakalakas, nakapangingilabot.
Naitalsik sina Minor at ang kanyang mga kasama, ngunit makikita natin ang isang higanteng bato na pinalibutan ng telekinesis, ginamit ito ni El upang saluhin si Minor at ang mga pirata, ngunit napaisip siya, malapit na siyang umabot sa kanyang limit, kailangan niyang makapasok sa ikalawang gate bago pa siya maubusan ng mana. Habang patuloy silang nakasakay sa batong kontrolado ni El, bigla namang sumulpot ang isang tagasunod sa tabi ni Minor at agad siyang inatake, naitapon si Minor mula sa kanilang sinasakyan, kaya't napasigaw si Zio sa sobrang kaba. Mabilis na ginamit ni El ang kanyang telekinesis upang sagipin si Minor, ngunit sa mismong harap niya, nagtapon ng bomba ang tagasunod. Mula roon, isang nakakasilaw na liwanag ang sumabog at kasunod nito, ang napakalaking pagsabog na yumanig hanggang sa ikalawang gate. Nagkamalay si Minor, nakaupo sa lupa, at labis na nanlaki ang kanyang mga mata. Sa harap niya, ang ikalawang gate, wasak na wasak, nagkadurog-durog sa tindi ng pagsabog na nagmula sa itinapon na bomba ng tagasunod. Dahil sa pagkasira ng gate, napabuntong hininga ang babaeng pirata at sinabing, sa dami ng bagay dito, ito pa ang nasira. Agad namang nagtanong ang kanyang kasamang lalaki kung nakatakas ba si Elba, pero may isa pang lalaki na sumabat, nagsabi na hindi ito problema, muling tatubo ang gate mamaya, at hindi naman yun ang tunay nilang pakay. Ang totoo, ang misyon nila ay patayin si Minor. Mabilis na lumusab ang isang tagasunod na pirata, nakabalot ng kulay lilang aura ang kanyang kamay at ginamit niya ang skill na Screw Punch, pero nakaiwas si Minor at agad binaril ang kamay nito. Hindi tumalab ang bala dahil ginamit ng kalaban ang isa pang skill, Willow Defensive. Nagtaka si Minor at natanong kung lihim na skill ba yun, ngunit hindi siya tumigil. Sunod-sunod ang pagpapaputok niya ng bala, pero tinawanan lang siya ng kalaban at sinabing napakahina ng kanyang atake habang patuloy na sumusugod. Muling nakalapit ang pirata at umatake, pero muling naiwasan ni Minor, tumalon siya ng mataas, tumapak sa balikat ng kalaban, at itinutok ang kanyang mga baril sa likuran nito. Sunod-sunod ang putok at dugo ang tumilamsik mula sa katawan ng pirata, kabilang na sa paa, dahilan para mapakagat ito sa sakit. Biglang nagpaputok mula sa malayo ang iba pang mga tagasunod, agad inipit ni Minor ang ulo ng pirata gamit ang kanyang hita at sabay ibinagsak ang sarili sa lupa. Sa bilis ng galaw, ginamit niya ang katawan ng pirata bilang panangga, kaya ito ang nasapul ng mga bala at napaubo ng dugo. Pagkababa ni Minor mula sa balikat nito, agad siyang nag-counter-attack at tinamaan ang ilan pang kalaban na ikinamatay ng mga ito. Ginamit pa ni Minor ang paa ng katabi niyang kalaban para sandalan ng kanyang kamay habang umatake. Sinugod siya ng kalabang yun gamit ang sandatang nakakabit sa kanyang braso, pero mabilis siyang tinutukan ni Minor ng baril sa tiyan at pinaputukan, napaubo ito ng dugo. Hindi pa natapos doon, pinakain ni Minor ng baril ang bunganga ng pirata, seryoso ang kanyang mukha habang itinutok ang gatilyo, at isang mabilis na putok ang bumasag sa katahimikan, natamba ang pirata, at ikinabahala iyon ng mga natitirang kasamahan.
Habang nababalutan ng dugo ang buong katawan ni Minor, seryoso ang kanyang mukha nang sabihin niyang wala na siyang oras, dahil dito, sabay-sabay na sumugod ang mga kalaban. Samantala, lumipat ang eksena kay Debo, dahil sa nakita niyang napakaraming gate, natanong niya kung ano ang meron dito. Sumabat si Kiri at nagtanong kung lahat ba yun ay ikalawang gate. Ipinaliwanag naman ni Ralph na marahil ito ang tinatawag na espesyal na mga gate na konektado sa ikalawang rehiyon. Dagdag pa niya, kapag may sapat na bilang ng tao na dumaan, kusa itong magsasara at mapipilitan ang mga maiiwan na gumamit ng natitirang gate. Napatigil si Debo at naitanong kung paano sila muling magtitipon kung hindi nila alam kung saan sila dadalhin ng mga gate. Umiling lang si Ralph at sinabing wala silang magagawa kundi ipaubaya ito sa swerte. Maya-maya, nagliwanag ang isang orange na gate, tatlo lang ang nakapasok, sina Kiri, Debo, at Ralph. Napansin ni Ralph na tila tatlo lamang ang kaya nitong tanggapin at pinaalalahanan ang dalawa na maging mapagmatsyag dahil posibleng si El ay mapasok sa ibang gate, kaya't kinakailangan nilang muling magtipon agad-agad. Ngunit habang nagmamasid si Debo, nakakita siya ng isang anino na mabilis na tumatakbo. Nang magtanong siya kung ano yon, biglang lumitaw si Obero, natatawa sa takot habang hinahabol ng mga halimaw na kabute. Sumisigaw itong humihingi ng tulong, ngunit nagalit si Debo at sinabihan siyang huwag lumapit. Pilit namang iginigiit ni Obero na tutulungan niya sila. Ngunit hindi yun pinaniwalaan ni Debo at pinaalis siya. Napatanong na lang sila kung nasaan ang kanilang pinuno, si El. Samantala, si El ay gumagamit ng penetration monocle. Doon nila natuklasan na kahit sa kinaroroonan nila, may mga mushroom monster din. Bigla na lang sumabog ang isa sa mga ito dahil sa pag-atake ng mga pirata. Nabahala si Zio at napansin niyang kakaiba ang mga halimaw, may mga damit at parang tao. Natanong pa niya kung dating tao ba ang mga ito, ngunit mariing sinabi niya na wala na silang oras para mag-isip. Ang mas nakakatakot, kahit tinatanggalan ng ulo, patuloy pa rin silang gumagalaw. Napaisip si El, dahil sa kanyang nakaraang buhay, hindi niya pa naranasan ang ganitong uri ng halimaw. Habang sinusuri niya ang daloy ng mana, napansin niyang wala itong mga core, marahil ay mga bangkay ng tao na naging zombie. Ang masama pa, wala silang malinaw na kahinaan, kaya't hindi sila tuluyang mapapatay. Nalito si El at napatanong kung ano ang nangyayari. Habang hinahanap niya ang pinagmumulan ng kumukonektang mana, nakita niyang lampas ito sa kabilang pader. Doon, bigla niyang nasilayan si Debo nakaharap ang napakaraming mushroom monster. Naramdaman niya agad ang matinding sakit ng ulo, hindi na kinakaya ng kanyang mana ang paggamit ng item. Nang mag-aalala na si Zio sa kalagayan niya, biglang lumitaw sa kanilang likuran ang isa pang mushroom monster at umatake. Sa mismong sandaling yon, nagliwanag ang isa pang orange na gate, kasabay ng pagbagsak ng isang malaking bato na tumama sa halimaw.
Ikinagulat iyon ni Zio dahil ang bumaba mula sa bangin ay si Minor mismo, dumiretso sa ikalawang kuweba kung saan naroon sila El at ang kanyang mga kasama. Agad niyang ginamit ang kanyang skill upang pabagsakin ang mga bato sa kisame ng kuweba, na tumama sa mga halimaw sa ibaba. Nang makalapag si Minor, nakahinga ng maluwag si Kevin at sinabing gama ng kanyang loob dahil ligtas itong nakarating. Habang nagliliwanag ang baril ni Minor, mariin niyang sinabi na lumayo na kung ayaw masaktan. Nakita ito ni Kevin, at bagamat nagtaka, napangiti na lamang. Ilang sandali pa, kumawala ang liwanag mula sa sandata ni Minor at dumiretso sa mga halimaw na mushroom. Sumabog ang napakalakas na skill, yumanig ang buong paligid. Pagkaraan ng ilang saglit, nagmulat ng mata si El, kasabay ng unti-unting paglaho ng usok, at nang tuluyang lumino ang tanawin, tumambad ang napakalaking butas na dulot ng pinakawalang kapangyarihan ni Minor. Nakadapa pa si Kevin sa lupa at halos mapahinga ng mabigat. Sinabi niya kay Minor na muntik na siyang mapatay nito. Agad siyang tumayo, ngunit napansin niyang marami pa ring halimaw na naiwan, kaya't nagtanong siya kung ano na ang gagawin nila, lalo't wala na siyang sapat na bala. Ngumiti lang si Minor at sinabing magagamit pa niya ang kanyang skill ng isang beses, ngunit kailangan niyang mag-ipon ng mana. Agad siyang pinigilan ni El, kailangan pa raw nila ang skill na yun. Napakunot noo si Minor at tinanong kung hindi ba nito nakikita ang kasalukuyang sitwasyon, ngunit mabilis namang nag-isip si El, may tinatayang isang kilometro lamang ang pagitan ng kanilang kinaroroonan at kinadibo, at wala na siyang oras para mag-alinlangan. Habang may kinukuha siya mula sa kanyang sisidlan, sinabi niyang bigyan lang siya ng tatlong minuto. Nagtaka si Minor kung ano ang magagawa nito sa ganoong kaikling oras. Sagot naman ni El, habang nilulunok ang mga bilog na bagay na kanyang kinuha, ikiklear ko ang gate. Samantala, sa kabilang bahagi ng kuweba, patuloy na nakikipaglaban si Debo, paulit-ulit niyang inuulan ng atake ang mga halimaw, ngunit nanlaki na lang ang kanyang mata, hindi sila namamatay kahit anong gawin niya. Bigla siyang nadakip ng isang halimaw sa leeg, sa kabila ng wala itong ulo, nagawa pa rin siyang atakihin. Napasigaw si Debo, ngunit agad siyang nasagip ni Ralph, na isang malakas na suntok ang pinakawalan, dahilan para tumalsik ang halimaw. Dahil walang tigil ang bugso ng mga kalaban, natanong ni Debo kung may paraan ba para tuluyan silang mapatay, ngunit pinagsabihan lang siya ni Ralph na tigilan ang pagrereklamo at itumba na lang ang mga ito kung may oras pa siya para mag-isip. Kasabay nito, nakikipaglaban sina Kiri at Obero. Sa kalagitnaan ng laban, nadakip ng isang halimaw ang kamay ni Obero na may hawak na baril, hindi niya sinasadyang makaputok, at tinamaan ng isang malaking bato sa kisame, bumagsak yun at nadaganan ng halimaw, dahilan para mapatamba ito. Napuri siya ng mga kasama, at tuwang-tuwa namang sinabi ni Obero na madali lang yon para sa kanya, ngunit kasunod ng pagbagsak ng bato, isang kakaibang bagay ang sumabog mula sa ilalim ng lupa. Sa harap mismo ni Nadibo, isang dambuhalang halimaw ang lumitaw, kalahating mushroom, kalahating insekto. Napanganga si Dibo sa laki at nakakatakot na itsura nito. Galit siyang napasigaw, ano na lang ang gagawin natin, at sa puntong yun, napagtanto nilang si Obero mismo ang nakagising sa ganoong klaseng nilalang.